A day in a life as Inday ni Lola. For today's video, lalayas na naman kami ni Lola. Kami ay pupunta para magpagupit daw si Lola, magpaputol siya ng kanyang buhok. Kaya eto, kami ay paalis na at nag-aantay lamang kami ng lift pababa at itutulak ko si Lola hanggang makarating kami sa kung saan siya magpaputol ng kanyang buhok. Kaya eto, nandito na nga kami, nakarating kami. Kaso, close naman for break time, lunch break. So kaya, ang sabi ko kay Lola, lakad-lakad muna kami saglit dito sa shopping mall na to at parang exercise niya na rin. Tapos sabi ko, balik na lang tayo pagka 3:15. Kaya eto, tumayo si Lola. At syempre, tulak-tulak ni Lola ang kanyang wheelchair. Sinabihan ko siya na tatayo ka, maglakad ka as your exercise today. Kaya eto, Inday, syempre, pa-video-video. O ayan, kita niyo si Lola. At habang naglalakad kami ni Lola dito, may isang Cafe de Coral. Ayan, at meron silang robot. Pakita ko sa inyo, itong robot na to, ito ay talagang napaka-high-tech. Ayan, pwede kayo mag-order dyan at maghahatid yan ng order nyo. Diba? <laughs> Parang tao rin. Pero nung daanan namin, hindi yata gumana or hindi pa, walang order na ihahatid. Yeah, nakastop siya dyan. At syempre, inayos ko muna saglit yung damit ni Lola. Habang si Lola ay naglalakad, ako ay nakaalalay lamang sa likuran niya at ayan ulit yung robot. Kaya eto, lakad-lakad pa rin kami ni Lola, nakadalawang ikot kami. Hanggang sa nagbukas na nga kung saan yun siya magpagupit ng kanyang buhok. At agad-agad si Lola nagsimula at siya ang pinakaunang customer sa hapon na to. At ang inday niya naman ay nandito lang sa labas at nakaabang, nakaantay kay Lola dahil magbabantay ako sa wheelchair niya. Kita nyo, ayan si Lola, nagpaputol ng kanyang buhok. So yun lang po. Thank you for watching. Bye!